Kasangkay, so siyempre mga kasangkay, ito na naman ngayon inyong kasangkay ay magmumukbang naman tayo mga kasangkay. So panibagong challenge naman ito mga kasangkay para sa inyong kasangkay dahil ito ay rabanos mga kasangkay ang mumukbangin ng inyong kasangkay mga kasangkay. Mga kasangkay, inyong kasangkay ay hindi kumakain itong rabanos na ito. Pero itatry talaga na ng inyong kasangkay mga kasangkay kasi may sili naman mga kasangkay. Ito na naman mga kasangkay yung sili nga giniling mga kasangkay nga isasama nga imimix dito at isasawsaw yung rabanos mga kasangkay. Kaya mga kasangkay, simulan na natin to ang pagkain ng rabanos nga hindi gusto ng kasangkay nyo ang rabanos at ayaw kumain ito. Kaya ngayon, tatry natin kung ano ang lasa ng rabanos at ng with siling giniling. So ayan mga kasangkay, so kain na tayo mga kasangkay. Ang baho nito ah. Rabanos. Rabanos. Ganito pala mga kasangkay ang lasa ng rabanos mga kasangkay. Parang nangangagat yung chili ah. Nangangagat yung chili mga kasangkay. Parang matindi ito mga kasangkay, yung rabanos. Ibang klase rin pala ito yung rabanos isama sa ano, sa sili mga kasangkay. Ha. Nanggigigil ako mga kasangkay. Mga kasangkay, titigil na natin ito mga kasangkay. Kakaibang lasa yung rabanos. Kasi nga mga kasangkay, hindi ko makain ito inyong kasangkay sa rabanos. Kaya mga kasangkay, ayun lang muna. So siyempre maraming salamat mga kasangkay. So siyempre ay titigil na natin ito. Hindi talaga type na inyong kasangkay yung rabanos. So maraming salamat sa inyong mga kasangkay. Yun.